Anong pinakamalaking sasakyan? Sasakyang lupa, panglupa.
Panglupa. Truck.
Pumipiyok ka pa, ang laki nun.
<laughs> Truck.
Bakit truck?
16-wheeler truck.
Truck. Eh, ang dami. 10-wheeler. May 16-wheeler pa nga eh.
Oh, marami lang siyang gulong pero ilang nakakasakay doon, yung pasahero lang at saka yung ano lang nakasakay doon.
Minsan dalawa lang nakasakay eh.
Oh.
Oo, kasi marami mga dala.
Bus! Malaki!
Oh.
Oh.
Bus daw.
Bus, mga 30 lang laman nun.
Oh. Oh.
Ano ang pinakamalaking sasakyang lupa?
Bakit? Ano ba? Oh. Ano ba pinakamalaki sa sasakyan lupa?
Ambulansya.
Bakit?
Bakit?
Ang sumasakay dyan, ano, 102.
Bakit?
Parang 102.
May, yung driver, yung nurse,
Eh,
Oh.
tapos yung pasahero, eh 50-50 yun.
Ah, 102.
<laughs>
102.
Ah.
50-50 yung nakasakay. Tapos may nurse pa, tapos yung driver, 102 agad yun.
Tapos yung kasama pa nung ano.
Eh sumasama pa yung kamag-anak minsan.
Oh.
Yes.
Kaya nga.
Oh.
Ang dami naman nun.
Ang dami, dami
Dami niyan.
Oo.
nun. Tignan mo, ang liit nun, nagkasya sila.
grabe, grabe yun, ha?
Ayan. Tanong mo baka may binibenta ambulansya.
Bili nga ako nun.
<laughs>
At, alin?
Eh, pag kilikili mo, maitim.
Ay, hindi naman itim ang kilikili ko, kapal ang mukha mo.
Ay, wala naman akong sinabi.
Ay, sino nagsabi?
Defensive.
Dalawa lang tayo rito.
Hindi, sabi ko, ano tawag kapag maitim ang kilikili?
Hindi. Sabi mo, ay, yung kilikili mo.
Hindi! Walang mo!
Ay, nako. Ah, gusto mo ipa-rewind ko, ha? O, sige, pag pinariwind ko, pag tama ako, pepektusan kita, ha?
Rewind, rewind. O, sige, sabi ko, eh, yung kilikili, pag maitim.
Gigigil ako. Mo. Direct na ko, i-rewind mo, nagigigil ako. Ako pa magiging bula ang propeta rito, eh.
Wala talaga!
Hindi. Direct pa rewind ako, hindi talaga sinasabi ko sa'yo, nanggigigil ako sa'yo, Ann Curtis. Pinuntirya mo ako, eh. Sabi mo, eh, yung kili-kili mo. Hindi, i-rewind ko yan.
Hindi talaga, sabi ko.
Kahit ako mismo umakyat doon.
Eh, yung kilikili, pag maitim.
<laughs> Mukhang kaya yung kili-kili mo.
Wala! Defensive ka lang. Patingin nga! Baka naman maputi!
Gigigil ako sa'yo eh. Mino mo talaga ako eh. Ang dami namin. Eh, yung kili-kili mo. Nasa na yan, pa-rewind na yan ha.
Oh my God. Ayusin muna natin yung hair.
Gigigil ako sa'yo. Dahan-dahan lang.
Wala na! Overtime na!
Dahan-dahan lang ang pindot. Baka mamaya Eat Bulaga lumabas na magkaloko-loko tayo.
Ikaw, bonnet ba yan?
Hala! Oh my God!
Lagot! Babalik ko sa'yo yung tanong.
Sige.
Sagutin mo sa harapan ng maraming tao. Bonnet ba to?
Hindi po. Yan po. <laughs> Sapaw si Sam! Doon ka!
Gigigil din ako. Gigigil ako sa'yo. Gigigil ako sa'yo.
Tuwatawa si Ryan, oh.
Wala ka ng chip in sa gimmick na to, ganyan ka pa. Gigigil ako sa'yo.
Hindi po, naiiyak po ako kasi.
Gusto mo pektusan kita sa eyeball?
Wag po. Wag po.
Bad trip. Kung di mo sinuot yan, dito na pagtripan.
Ayun yung tatak niya eh.
Ha?
Tatak niya.
Tatak ko din to 7 years na. Iba-iba ang kulay, di ba? Naiyak ka, tuwan-tuwa ka sa ginawa mo? <laughs> Napaiyak ako na.
Kaya di ba minsan, ang importante,
Hindi mo naman sinabi sa akin na ang favorite song mo pala ay Dubi Dubi Dap Dap ni Willie Revillame. <laughs> Sana sinabi mo sa akin na yun ang favorite song mo, yung Dubi Dubi Dap Dap, para hindi man ako na-hurt na hindi boom panes panes panes.
ang <laughs> gusto ko sabihin, kaya di ba minsan, kunwari kami, hina-hype namin yung sarili namin, tumatalon-talon kami, sumisigaw, wah! Well, kala mo naman singer talaga ako, di ba? Pero for yung energy ba, ma-warm up yung buong katawan, lalo na dito sa ABS, ang lamig!
Oo. Sabi nga, kailangan gising na gising ang di. It will require a time to vocalize.
Sa banyo, lagi sina Karylle, naririnig namin.
Mo.
Ooh!
Araw-araw na ginawa ng Diyos, naririnig ko siyang mag-vocalize. At nare-realize ko, natapos ang episode, hindi naman siya kumanta. Kahit hindi siya kumakanta, nagwa-warm up.
For talking, for talking, ganyan.
Yung mga nagwa-warm up, dalawa yan. Yung nagwa-warm up, singer talaga or may amats.
Pero gusto ko po malaman kasi syempre ilang years na rin ako in a relationship.
Wow, di ikaw na masaya sa buhay. Pinagkadul-dul-dul-dul niya pa sa akin.
Hindi.
Ilang years na rin ako sa relationship. Di, ikaw lang lucky girl.
Kaya gusto... Syempre wala nang nanliligaw sa akin.
Diyos ko.
Kaya gusto ko malaman, bilang ang dami mong mangliligaw, pa rin ba?
Natatakot ako sa blusa mo. Parang isang buto, pag bumuka pa isang botones, tignan mo, commercial tayo bigla.
Jenny yan.
<laughs>
Jenny yan, tsaka ano, Kylie.
Ganda, parang suot ng bagong binyag na bata lang to, no?
O yun na nga, paano ba yung mga maliligaw po ngayon?
Ha?
Paano ba yung mga maliligaw ngayon?
Gamitin mo yung mic mo. Alam mo yung mic mo, itapat mo sa bibig mo. Huwag mong tinatapat sa iba. Pag iba ang nagsalita,
Paano po ba yung mga maliligaw ngayon?
sinasabi kasi siya, ano ba yun?
Paano po ba yung mga maliligaw ngayon?
Pumasok eh.
Kanino ko ba tinatanong?
Ayaw kanyang chikahin. Kasi nga yung botones ng blusa mo, girl.